Hi guys!
Hi, Bloom! Pipop! <laughs> Sa prank.
Sige ka. Paila-ila sana siya. Kani siya.
Ako si Princess Lynn.
Kani.
Ako si Princess.
Oh.
Ako si Jay.
Tara, mag-explore ta dito, guys. Ito na to sila tanan tara, guys.
Kana siya, guys. Oh, that is Scary daw na nila, guys.
Kana siya o kana siya. Kanang Tab.
Uy, dili na ka kay kuan. Na daw mga wak. Dili na ka.
Ginita ka na lubi.
May lubi. Eh. Kasabaan ta.
Ay guys, adto sa ta dito. Pumera sa ubos, guys. Explore ta mo dire, guys.
Wala mo kang may.
Kuan siya, guys. Dito magtagalog sa guys kay Bisaya ta. Dito, guys, katong balay nga giguba. Tapos to dito wala. Mga tuta dito, malamang magbuot ka.
Ayaw pagbuot kay wa kay lugot da. Don't show there. Baby, come on. Baby, come on. Hey, hey.
Sa kaunon dito dira siya, guys.
Yep, eh. Sure, char.
Giubo pagyapon ko.
Huh?
Giubo pagyapon ko antod ka karon. Diba? Oh.
Bloomies, dito kami nag stay stay. Pagod na kaming ano, naglabay-labay.
Ay. Tsaka ni kalalom. Nasaan? Wala.
Yo.
Mm.
Na wala mi ko ani, wala mi pasport. Mingaw karon jay ay.
Yo year ya, yo year. Yo year.
Kita na kay abro mama ko nang bili no.
Wa magalit ko kwarta.
Guys, ano sila, guys? Nada tayo there, guys. <laughs> Ay, di ko mo to, guys, eh, guys.
Oh, well, suba man ni guys, suba di dire.
Suba nga na gamay. <laughs> So, asa man ta padulong ay? Wag na. Kabalo ba ka, guys, nga? Nung uli di ba ko sa balay ganina? Nya ipalit ko ba? Nung uli ko nag cellphone cellphone ko. Nya wala may lingaw. Ay kare man dire oh bananahan. Grabe bananahan. Nabay banana.
Yep, eh. Nandito.
Come on.
Oo, bunga.
Sa amin kasi itong lupa na to.
Hindi. Sa tito ko.
Sa aking ama.
Huh?
Oh, sa akong papa.
Kita Bunoy? Kang Kuya Eric?
Sa kanya.
Hala, ano yan?
What?
Ilaga.
Oh my God.
Daga.
Daga.
Oh my God, daga.
Nadaanan namin.
Nadaanan na. Ew. Ito, oh, banana. May mga chicken dyan. Ito, banana to. Banana. Tapos may pinya pa dito, guys. Yon, naglipot-lipot. Pero guys, oh, nakatago lang siya, guys, pinya. Ah, doon natin.
Atuin natin.
<laughs>
Angel eh, na anak ni Lani eh.
Wala na. Ay, si Angel na anak ni Tirane. Kita din na, oh.
May pinya.
That's maraming snail, guys. Ito yung snail. Oh my God.
Where? Malaglag na ito.
Malaglag. Pero pa isa. Maraming dinggi dito, guys. Kaya mag-ingat talaga kayo. Be careful, guys. Nakoy pusil.
Saan ba tayo, guys? Guys. And that's it for today's video. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye. Sana.